Ibinulgar ni Senadora Risa Hontiveros sa human trafficking sa ilang mga kababayang Pilipino sa Cambodia para maging scammers ng cryptocurrency. Ito ang panibagong natuklasan ng senadora ilang buwan lamang matapos na ibulgar din ni Hontiveros sa Senado ang kaparehong modus na bumibiktima sa mga Pilipino sa Myanmar. Ayon kay Hontiveros, ang mga Pilipino na iligal na pinasok sa Cambodia ay pwersahang pinagtatrabaho ng isang Chinese mafia para mang-scam ng mga dayuhan gamit itong cryptocurrency. Lumapit sa tanggapan ni Hontiveros ang isang Pinoy na nakauwi na sa bansa na si Miles para ihingi ng tulong ang mga kapwa Pilipinong naiwan sa Cambodia na pinagmamalupitan ng Chinese mafia. Batay sa salaysay ni Miles, sila ay pinangakuan ng trabahong customer service o call center sa Thailand pero ang totoo pala ay itatawid sila sa Cambodia sakay ng isang van at doon sila ay sapilitang pinagtatrabaho ng 16 na oras, 7 araw sa isang linggo at walang break. Ang kanilang modus ay magpapadala ng wrong text message sa mga Amerikano at kapag nag-reply at sa kanila ito kakaibiganin at yayayaing mag-invest sa cryptocurrency na isa palang scam. Sinabi pa ni Miles na kung noong una ay sa NAIA siya idinaan, nito lamang umanong Disyembre ay sa Clark Airport na nagmula ang mga biktima kung saan mayroon umanong immigration officer o agent na mag-a-assist sa kanila sa airport, walang dokumentong hingin, wala ring interview at diretso tatak ng pasahero. Bagamat hindi nakakaranas ng pananakit si Miles, mula nga sa sindikato ay testigo naman siya sa ginawang pangunguryente sa isang kababayan at pananakit ay ginagawa kapag walang kliyenteng nabibiktima sa scam. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.